Okay guys, nasa labas tayo ngayon ng ating bahay. So, ito yung ating cart, ano? Bibili tayo ng bigas. So, tetestingin natin itong Insta three sixty. So, nakagamit po tayo ng yung pang motorcycle bundle niya, yung clamp niya. Ang gamit natin, ano, instead of U-bolt. Ito lang na siguro pwedeng kasya sa ganitong kapayat. So, at least nakaklamp talaga siya. And then, meron tayong action invisible stick. Ayan. So, nag-autofocus lang. So, yun lang. So, ano siya? Yung action invisible selfie stick, no? Tapos, yung ating Insta three sixty. So, try natin siya, no? Actually, we here at the supermarket. Ito na yung gamit ng Insta three sixty, no? Medyo maalog siya dito sa ating cart. Maalog siya. Kaya medyo binaba ako ng konti para di masyadong maalog. So, meron siyang voice control, which is makapag-start tayo ng record. No? Start recording. Ayan. So, nag-start recording na siya, no? Okay. Stop recording. Stop recording. Ayan, nag-stop na siya, no? So, yun ang isang, um, voice feature na meron siyang voice control.